Mama Ogs, nakakalap na naman ang chika. Deserve daw umano ang nangyari sa aktres. Karma is real dahil maging siya ay nasira daw umano ng career niya o ang career niya. Ito ay si Xian Lim. Please respect our chinita girl. Masyadong maraming ibinabato sa kanya. Kotang-kota na sa mga say ng taong bayan. Ayon sa mga iba't ibang komento na kumakalat sa social media, Kim, patatag ka. Di kasi natin hawak ang mga isip ng ibang tao. Doble ingat ka kasi nasasaktan din kami mga fans. Nasasaktan ako sa pag binabash ka. Love you, Kimmy. Yung mga say ng ex mo, si Lord na rin ang bahala sa kanya. Nakikisawsaw pa sa issue. Basta mahal namin ang KimPau. Ayon pa sa isang komento, as long as na walang tinatapakang tao at sa Diyos lang tayo nagpapasakop, di ka niya pababayaan ano man ang panlalait sa iyo, Kimmy. Tama yung ginagawa mo dahil di naman natutulog ang Diyos. Kaya Kim, strive more. Pau also beside you. Huwag kang matakot, patatag ka. Maraming nagmamahal. Ayon pa sa isang komento. Kasi malapit na ipalabas ang movie o pelikula nila. Ang daming naiinggit. Ang daming bashers. Akala mo kalilinis nila. Kaya na ang tama, bagay sa kanila. Demanda, subukan mo. Tamparison si Kimmy. Baka sa rehas punta ninyo. Kaya ni Kimmy magbayad ng abogado. Kahit anong ibato niyo sa kanya, ay hindi kami maniniwala. Napaka mabait na batang iyan.